Oh, gandang kawayan. Dito lang sa Davao yung kawayan na maliliit. Hmm.
Bukid walay kawayan.
Ganda oh. Ayan guys, ganda. Ganda ng kawayan na yan guys. Oh, dalawa pala yan. Meron pa dito tingnan isa. Yun. Ganyan. Kawayan. Hmm. Liliit ng kawayan guys. Yan ang kawayan. Oh, see. Kawayan. Hmm. Ganda. Hmm. Ganda na.
Ano? Ano?
Parang kulang yata yung bato nyo.
Kulang siya eh. Wala na pan.
<laughs>
Wala na
Budget. Ubos na yung budget.
Naubos, meron na dyan. Manguha lang kami dyan, oh. Kunin lang namin yan. Ito, ito, ito.
Yan guys.
Walay ko anak nga gamay lang kaayo.
Ano naman, ma'am?
Ngayo.
Ada doon, ada doon. Tanaw na to doon. Basta basta na matipak kay ma'am.
Wala.
Kani? Ha? Hindi ka na kuha.
Ay, salamat. Ay, salamat sa wakas. Nagkaroon din ako.
Kasi nabalik doon ng kuha. Nay gamot?
Oo. Ay, mabuhi man ni siya. Mas jiwa ng ano.
Hmm. Sige. Ada doon, ada doon. Babaga doon. Kanang para malapad gamay.
Ay, salamat.
Malapad. Na, na.
Yan, yan.
Hmm. Tapos katong isa tapad.
Mm-mm.
Mas gwapo siya kay kuan ba, murag neat ba. Limpyo siya tan-awon.
Guys.
Kana usayang man na ma, ma, matanom ko man na siya.
Snake plant.
Pero kaya lang pag magulang sa Digos, yung anak mong tanom no, di anak na mo, nagulang naman siya, pag-ibot na mo.
Yan ang snake plant.
Giilisa na kog lain.
Snake plant.
Snake plant. Daghan kay kuan sa Digos eh.
Nagdala ta ka to ma'am dire. Kay itong ibalik ya.
Ginapang ano lang namo, ginapang ibot ba kay katong sa una bitaw ginapang ibot namo kay ginapang labay kay tagpot naman ni dagko man
Naya.
Oh, sige.
gid siya. Yan.
Mahal ba yan na dire ma'am sa Davao ron no?
Oo, gani.
Walay walay stock ron nga na dire. Walay sa garden, wala minus kayo. Kani kani oh, mga balay-balay na ako nagpang
Ako
Mahal daw dito
ibaligya.
kay anak ingon siya, ma.
guys.
Daghan ang mga snake plant, daghan nagapangayo pangatag oy kay daghan naman kaayo.
Dalawang libo isang puno. Hmm, ang ganda na guys oh.
Kani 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 dire kani.
Ang ganda na.
Kani tanom ni sa kapumpong diha oh.
Hmm, ang ganda na guys.
Ah, dire na lang ni butang oh. Dire dai.
Hmm.
Ay ko.
Ay, ako kanan.
Hindi guys, mamaya.
Siya, kuan naman siya.
<coughs>
Sila ra gud ang kinabuhi in taon anang dahon no.
Yan guys.
Mm. Nya mo na na pag maano na siya, pag makuan na,
Ang liliit ng halaman.
Liit man.
Ang cute-cute.
dili na siya kuan, dili na siya mo unsa ni.
<laughs> Yan. Ang cute.
Dili siya lata kaon nimo.
<laughs> Grabe ka-cute ng halaman niya.
Pwede gani kung maglata gani ka ana.
Yeah.
Mag mag-juice kita lingkod
Cute.
<laughs> Cute na cute eh na.
man tag lata-lata. Anong juice ana imong
Kay bunit man asal na lang.
Nandun oh, doon oh, sumaya no.
kita na iyang tubig.
Uh.
Mm. Pwede mo nag-juice butang nimo limonsito.
Ang cute.
Imnon, imnon.
Mm. Ah, ganda.
Imnon nimo labi na kanang mga kuan, mga kana kulang bitaw dugo.
Ganun lang yung pagtanim. Mm.
Mm. Kana ma'am, imnon.
Diba?
Mga herbal man gud na siya.
<laughs> Yan, tinatanggal yung plastic.
Gipang ako gipang hanging sa akong anak.
Hmm. Ba't parang iba yan?
Gwapo, gwapo man na siya ihangin katong kato
Hmm.
Lahi kuan bago pang kuan.
dito siya pag hangin dito oh.
Na.
Anang spider,
Yan.
Lahi gud ni.
Sige.
Par.
spider man na siya.
Isa ra man na siya, pareho lang na siya, lahi lang ang
Lahi lang siya kuan.
tubo oh.
Dahon. Lain lang siyang dahon.
Lahi lang tubo kay bagong kuan. Plant ni.
Cute kaayo ba oh.
Nga tag kinse ba akong palitana?
Spider plant.
Tag kinse na?
Oo.
Mahal na oy.
Spider man na mao man na nimo
Hmm,
Ang ganda oh.
spider.
tama dito na sa pikas ang isa. Ay kang uban. Ito na po sa pikas.
Hmm, ganda, di ba?
Ito na po na.
Ah, doon, doon sa isang ano. Ah, di, di ba guys, dito na naman.
Spider plant. Sa balay hangin ang ate oh.
Yan, yan.
Ang pag hangin sa hangin.
Hmm, yan. Ganyan pala pagtanim mo.
Ya, ikuan lang itap ko.
Ang ganda oh.
Ang kamunggay ang kamunggay dito na gikan ala-ala.
Tingnan mo guys, ang ganda. Uh, ang, ang cute. Uh, see?
Mao ba? Hilig man Siya ba nakatrabaho man siya
Maghanap, maghanap kayo ng halamang ganyan dito lang sa Davao.
Bulak. Amo ako ra siguro yung babae na dili kayo kanang bulak.
Dito lang yan sa Davao, sa Mindanao.
Ako mama, hilig og bulak ako mama, wa gyud ni sunod sa akong mama.
<laughs> Ang cute.
Na.
Kay magnanom gani mi kanang bulak, mamatay sa mong kamot.
Uh, see?
Ay.
Hmm.
Wala mi kabalo ngano nga alaga naman unta siya.
Alangan anak man siya oh. Nagatanom kag bulak, ginahuna-huna nimo nga daan nga wala kay hilig.
Ganda guys.
Wa jud ko hilig bulak yun.
Ah.
Ano ngano?
Tapos kaning mga bulak baya no, kinahanglan baya ni siya mura kung ikaw hilig gyud kag bulak, bitang mga naga-raise gyud sila sa mga bulak nga mga variety.
Hmm. Ganda guys. Ah, ayan ah.
Ginaistorya baya nila na.
Gani.
See?
Pag mahimong buang <laughs> pag iya. Istorya baya.
Kaya sa una nagtanom-tanom ko sa Cotabato ko before.
Hmm.
Kana dili man ko ganahan mo tan-aw kay ngano matanom ko niya paudto na ko kay ang mga lamok nya na ako mga gamay bata.
Ganda. Ah, see? Yan guys ah. Ah.
Labi.
Ang mga lamok Ginoo, ah patudto na pud nako.
Kaya gani, kaya gani nga dili ka mabuhian kay nagat wala pa ka naka, nakatanom negative na kaayo imong hunahuna.
Oh, ganda na. This is a beautiful garden.
So kaingon ang bulak nga ah, ano pabuhi man ko ani nga negatibo. Di lang siguro ko mabuhian ani.
Wow, ganda.
Dili dili ay ang bulak.
Yan ang cute. Yan ang cute na cute. Oh.
Ani basta mamatay na lang, mamatay na lang, malamok na lang.
<laughs> Cute na cute talaga.
<coughs> Kay sa amo ah, so hilig jud akong bana, hilig kaayo bulak.
Saan ko ani lalim. Kani doon kani diha ni sa likod o kana pa straight nimo dito.
Yan, cute.
Nang poste. Kanang poste mo ni may file ni dito.
Hmm. Ganda.
Pat man ni kabuok.
Init. Ang ganahan ang
Sige guys, mamaya.
sa balay anaa
Oh, mamaya konti guys. Hmm. Oh, maganda na. Oh. Oh, see?
Palit bato. Yan tayo ng bato ngayon, yung bato bato yan ito, mahirap ka ng bato.
Maganda na. Hmm. Dito lang yan sa Davao na nagtatanim ng bato.
Ay ay rin
<laughs> Yan, itong mag itong cute, itong cute na cute, ang ganda. Ito pa guys, yung maliliit eh. Yan. Yan, ang cute, diba? See? Ganda na yan guys. Hmm. Yan. Oo.
Nga yung gawas sa balay nimo, okay na kayo ba?
Hmm. Hmm, ganda eh. Ano tawag ng halaman yan?
Ha?
Yan.
Hindi ko alam.
<laughs>
Hindi ko alam yan.
Hindi mo alam ano tawag din. Hmm, ganda. Ito, ang cute oh. Hmm. You see? Ang cute yan guys. Tingnan mo. Ah. Diba?
Kulang pa. Dito pa yan. Lagyan pa yan dito. Hmm, dito. Ang ganda na guys. Oh, oh see? Ang ganda na. Guys, kung gusto niyo magpapagarden, kung may garden kayo, oh, eh,
Tulog. Ay kanang
comment nyo lang ako kung saan kayo banda. At least, ma maayos natin yung gusto mong gagawing garden.
tulugan nila. Ay nakalutan ito kalutan sa papa kapag <clears throat> kamay ra man ang ang tulog.
Yan. Hmm.
Ako ay butang daan.
Hmm, see? Aha. Hmm. Maganda na siya.
Ano ito?
Oh. Ano naman, ano naman halaman niya? Ayan guys, yung kaliliit pa. Parang ano, parang <laughs> yun ang pangalan niyan?
Ribonit. Ribonit.
<laughs> Hmm, ganda. See? Yan. Dito lang daw sa Davao yan guys, may ganyang halaman. Hmm. Yan. Sa Mindanao, Davao City. See? Ang ganda oh. Oh. Ang cute. Ang cute yung mga dahon niya. Parang ano, parang damo lang na maliliit. See? Hmm. Yan, dito yung boss niya guys, nagtatanim. Yan, yung boss niya nagtatanim dito. Yan, tinatanim niya dito guys. Oh, ang gaganda. Di ba yung binunot, ganyan din yun?
Hindi. Iba to.
Ah, iba rin yan?
Maliit lang to.
Ay, hindi na masyadong lumalaki yan.
Hindi, dapat ito try mo na hanggang dito lang yan talaga. Yung, yung sa gilid doon, yung banda, na lumaki na lang.
Ah, oo.
Kaso lumaki, pinapabayaan na lang yung
Napaba yung napabayaan doon sa gilid.
mm.
Hmm, guys, oh. Hmm, ganda. Ang cute. Oh, see? Ang ganda na. Ano pa? Wala na, wala na iba.
Ah, ang halaman, tapos na.
Bato na lang.
Tapos na.
Guys, dito sa Davao guys, dito sa Davao City guys, nagtatanim sila ng bato. Ngayon, pagdating ng one year, hinuhukay nila yung bato sa ilalim, may ginto daw. Hmm, kakaroon daw ng ginto yung ilalim ng bato. Ah, di ba? Ganda. See?
Finish.
Ang ganda ng view. Oh guys, ang ganda. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Ito, cute, cute oh. Hmm? Hmm, cute. Hmm.
Ano ito do? Kanino oh, ang mga bato dito sa ilalong.
Ito pa oh. Hmm. Yun guys, ah.
Ay pagyabo sa ano ba? Puti.
Ha?
Pagpuasan ni puti.
Hmm, ganda. Yan, yun, yun yung pinaka, yun yung boss guys talaga.
Kanin rio. Kana butang gyabo sa ani para makakuha ka dito kanang mga block.
Yun yung may-ari ng Inins, siya yung nagga-garden talaga rito.
Kaya kang i-arrange ko para makakuha ka sa ilalong ng mga block.
Hmm, yan.
Kana ang mga block.
Black.
Ayun oh.
Ha?
Daghan diya sa ilalong.
Dito sila dito.
Oo, ilalong man ang punuan ng yun.
Hmm. Diyan, dami dito, dito.
Apa tong kuha kuha natin dito?
Oh, tambak yan ni John.
Dito nyo tinabo, tinambak ni John John eh. Silalim.
Kadagan dito.
Yan.
Kaya
See ya guys. Yan, ito guys, nagtatanim siya ng bato. Yan, nag-arrange. Hmm, see. Hmm. Ay, yung isang bato, saan ilalagay dito?
Yung iba, oh. Pagkulay, iba yung kulay.
Ah, dapat yung ito. Maganda to. Diyan. Tiger. Yan guys, ito yung tinatawag na ng bato na tiger. Ano matanggalin ito, no? <clears throat> Kutsilyo ka ba dyan?
Putulin mo.
Wala nga maputol eh. Tigas.
Yes.
Maganda pagkatali eh. Oh. Yan. Dito tayo magta magla magtatanim tayo ng bato.
Ito guys, magtatanim tayo ng bato dito. See, kailangan na magtanim ng bato. Hmm, see? Hmm.
Isang sako kailangan isa, hawakan lahat isa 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 isa.
<laughs> Kung ilang pirasong bato, mahawakan mo talaga. Lahat. Yan lang yan guys, magtatanim ng bato. Yan. See? Hmm. Yan, tanim ng bato. Oh, ganun dito sa Davao, tinatanim yung dito sa Davao, tinatanim yung mga bato. Ganun ang buhay dito sa Davao. Tatanim ng bato. Yan. Ayan, see? Saglit lang guys.